Annyeong, mga chingu! May pakain si amo. Bali, company dinner namin ngayon, mga chingu, o yung tinatawag na hoesik dito sa Korea. Gasirin ta amayamay ya aluslusbon dakerakel ya adadasig so naakan dia, mga chingu. Agay latan! Dito pala ginanap sa Angels Day ang aming company dinner, o kung tawagin ay hoesik dito sa Korea. Kung ganon, araw pala naming mga anghel pag kumain ka dito. Nauna kaming dumating at konti pa lang ang tao. Dahil nga siguro gutom na ako kaya aking inagahan. Pero ilang sandali lang naman ang lumipas ay nagsidatingan na sila. Napakadami namin palang empleyado sa kartunan at hindi pa namin kasama ang mga office staff dyan. Bukod daw sila. Nagbigay muna ng konting mensahe at pasasalamat ang aming bossing bago kumain. Pinuntahan ko muna ang mga tropang Wegukin sa kabilang lamesa. <laughs> Ilang sandali lang ang lumipas, uwian na. Ay, este, kainan na pala. Bali, buffet pala ang kainan dito. Kaya dumampot ka lang ng gusto mo. Agka labat manbabalkot o manbubulsa ta kababaing ed saray sangkaili. Agay latan?
My boss. My boss.
<laughs> Masyadong ginalingan naman sa pormahan ni Chingu Bangla. Napagkamalan tuloy naming anak ni Sajangnim. Napakadaming masasarap na putahe, mga chingu. Hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisang dumampot. Gali la ta ompila ti la ed ponsiaan. At pagkatapos kong kumuha ng makakain, eto lang muna ang inuna ko. Hindi na ako kumuha ng kanin para hindi ako mabilis mabusog. At para matikman ko lahat ng mga putahe. Kaya tara, kainan na, mga chingu. Bali, kalalabas lang namin sa trabaho at dumiretso na kami dito. Kaya siguradong gutom na kami lahat dito. Pero kay Chingu Indo, hindi masyadong halata. Aga naluksoy kabayo so plato to, kuanda. Agay latan? Pero okay lang yan. Para wala na daw balikan. Napakasarap kumain, mga chingu, lalo na pag gutom. Kaya sulitin ang kain dahil bihira lang mangyari 'to. Dito natin ibabawi ang hirap at pagod sa trabaho. Kaya pagkaubos ko sa platong ito, kumuha ulit ako ng panibagong makakain. Di bali nang tawaging patay gutom sa oras na 'to. Basta ang importante, busog ako. Di ba, mga chingu? Kaya round 3 na tayo, mga chingu. Ibang putahe naman. Bali, 35,000 Korean won or 1,500 pesos ang bayad daw ng bawat katao. Mapera talaga si Bossing. Baka may pa-cash pa dyan. Beke naman. Mga seafoods naman ang kakainin ko at mga dahon-dahon. At panghuli na lang ang mga prutas. Meron din silang calamares. Sinamahan ko na din ng mga matatamis. Hindi kaya sumakit ang tiyan ko dito? Bahala na. At sa mga oras na 'to, siguradong busog na ang lahat. Kaya yung iba nagtatagay na. Unli din kasi ang mga alak. Sige, magpakalasing lang kayo dyan. Basta ako kakain lang ng kakain. Sarap kaya. Busog na busog na naman ang chingu nyo. Apisak ko la lamet lanti. Kaya maraming maraming salamat sa aming bossing. Sana bukas ganito ulit. Agay latan!